Nandito po ako para ipresenta sa inyo ang isang taong hinahangaan ng pamilya ko at ng aking ina. Maniwala sana kayo na pag sinabi ko sa inyo na magdi-deliver ng serbisyo ng tunay sa inyo, si Brother Eddie ay talagang magdi-deliver.
Reviewin ko ho ang magagandang batas na dapat nakikinabang ang mga Pilipino pero hindi nakikinabang dahil hindi pinatutupad. Kaya pag binoto niyo ang 31 sa balota, dadalhin niyo si Brother Eddie sa Senado, dadalhin naman ni Brother Eddie ang politika at ekonomiya ng mga sagigilid sa Senado.
Kasi ako po'y liberal, ay magkakandidato po tayo, magkakampanya po tayo para kay Brother Eddie Villanueva. So,